Good morning, mga kamaster. Another day, another adventure na naman at isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Ngayon, mga kamaster, is kakabit tayo ng, paalis na kami. Kakabit tayo ng pisowifi sa isa nating client na may Starlink na sa bayan ng Oton at saka kakabit din tayo ulit ng isa pang pisowifi, bali dalawang pisowifi, dalawang customer natin ngayon, mga kamaster, dalawang pisowifi ngayon ang ilalabas natin or ikakabit natin. Update ko kayo mamaya, mga kamaster, pagdating namin doon sa site.
Let's go, let's go.
Update, mga kamaster, kakarating-rating lang namin sa lugar at tayo bababa na para tingnan natin yung lugar ni ma'am at sir kung saan banda ilagay ang pisowifi. Tapos ari si Master Niño at saka si Master Clem. Yan, yan. Yan. Ano na? Ano to? Kwarta? May Starlink na diri si Sir. Lantawon naton kung diin dapit. Ara da siguro sa babaw sang atop, oh. Nadira. Takdan lang ni siya namon ng pisowifi. Then, okay na. Bumili kasi siya sa amin ng pisowifi, mga kamaster. Kaya, para makabawi siya sa load ng kanyang Starlink, maglalagay siya dito ng pisowifi para makatulong-tulong naman.
Wala si sir? Ang mga bata kayo, no?
Maayong aga.
Wala kay sila niya ni sir ang ano? Ang
Ari pa lang tiyangge diri natin. Dito natin lalagay yung pisowifi, mga kamaster. Yan.
Si ano ra dyan, ibulan ko dyan?
Karon na, nay. Diri ta na yung pastor. Okay lang dinong, no?
Oo.
Ang window, baklon man ni sir mo. Diri sa iya.
Hindi, ano, dira sa gwa o dira sulod?
Amo na ang sa sulod or anong nami sa gwa?
Sa gwa nami.
Kay ba dahil sila maguba ka pa.
Oo, maguba ka pa, naka-steel matting na kung butang natin sa sulod na mo.
Diyan lang guro sa gwa.
Pwede man sa gwa, diri sa gwa na, Na, tapos i-fix lang namon na diyo.
Oo, kay may cage man to.
Pero way ni ginasarado, no? Way ni.
Way, way.
Oo.
Way lock.
Para sa gwa na, kasi kung sa sulod, hindi pa nila masyado makita ang kuan baga pisowifi. Pero kung sa sagwa, ba, oh, may pisowifi, mahulog ta na. Oo. Sige na ya. Ta?
Sige.
Pinasok na yung sasakyan namin, mga kamaster, para hindi makaabala sa daan.
Oo, okay na. Matakod na kami na eh.
Update mga kamaster, tapos ko nang i-build itong ating piso wifi. LPB pa lang system na gamit natin. At yan naman mga kamaster, si Master Clint naglalagay ng LAN doon sa router papuntang piso wifi natin. At dito naman sa kabila, si Master Nino ikinakabit yung ating wifi cage. Ayan mga kamaster, abang-abang lang mga kamaster at malapit na tayong matapos. Ayan mga kamaster, tapos na ni Master Clint ilagay yung LAN doon sa Starlink modem. Ngayon magki-crimp na naman siya ng LAN papuntang access point natin. Yung ating AP, TP-Link AP225. Ayan mga kamaster. Ang pagkabit pala ng LAN cable mga kamaster is may color coding yan. Kailangan parehas magkabilaan at hindi yan gagana kung sumala ka lang ng isa. Ayan mga kamaster. Ang color coding pala niyan mga kamaster is white, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Yan ang color coding niyan mga kamaster. Kaya tandaan para iwas kadahilanan na nag-o-obtain ng IP ang ating piso wifi.
Nami.
Isa pa, sir. Ayun mga kamaster, titingnan ko lang yung pag-crimp kung tama nga ang color coding. White, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Ayan mga kamaster, tama naman at ilalagay na natin ito sa ating TP-Link 225. Ang TP-Link 225 pala mga kamaster is mas maganda siya kung maraming user ang gagamit kasi iwas naman ito ng limited connection. Yan kadahilanan kahit malakas yung ISP mo, ang ISP Internet Service Provider mo, halimbawa, ma-PLDT man o Globe or Starlink. Pag parati silang nawawala-wala baga mga kamaster yung connection nila, ang kadahilanan yan dito sa ating access point. Kasi kung 1110 lang ang gamit mo dyan mga kamaster, is may posibilidad yan na kapag mag more than 30 users na, ay nagle-limited connection na yan. Kaya mas maganda na mas mataas na klase ng access point ang gamitin natin para iwas limited connection. Ayan mga kamaster, na ilagyan ko rin na rin ng tension. O, ready na to patindugin or patayuin mga kamaster.
Anti-flicker.
Ayan mga kamaster, tinatapos niya yung kabila ng ating access point, yung LAN na papuntang wifi kit natin mga kamaster. Ayan mga kamaster. Kailangan mga kamaster is tama ang ating color coding dyan. Kasi inuulit ko nga, pag sumablay tayo ng kahit isa lang dyan, may posibilidad na na mag-obtaining IP ang ating piso wifi mga kamaster. Kailangan tamang-tama ang color coding. Kung ano ang nasa access point natin mga kamaster, ganito din ang nasa PoE. Yan, yan mga kamaster. Ayan mga kamaster. Tapos na si Sir Clint mag-cream at inayos na lang niya yung paglalagyan natin ng PoE. Tapos ipapasok na natin yung wifi box dyan. At dito naman sa kabila, tapos na rin patayuin ni Master Ninyo yung ating access point. Yan, yan ang ating TP-Link 225. Pangmalakasan na antenna mga kamaster. Ayan. Ayan guys, tapos na kami. At nagkakape na lang kami bago proceed na sa second installation ng piso wifi. Ito pala guys, tapos na. Dito yan sa Rizal, Oton. Lapit lang sa San Miguel. Rizal, Barangay Rizal ng Oton. Ito ang lugar ni Mama na ito ang kinabit namin sa kanyang Changi. Maraming kabayan yan guys dyan sa likod at dyan sa gilid. At dito naman yan, yan goods. Successful installation number 1. May number 2 pa kaming pupuntahan bago matapos ang maghapon. Tapos na namin ito yung install ng dalawang piso wifi. Update mga kamaster, nandito na kami sa pangalawang kakabitan namin ng piso wifi. Ayan pala, kinakabit na ni Master Ninyo yung ating cage. Ayan. Ito palang bahay ni Ma'am. Tsaka ito yung kanyang tiangge or tindahan sa Tagalog. Ayan. Ayan, goods na goods ang plaster ng ating cage. Ha. Ayan.
Daming kabayan dito mga kamaster, parang squatter area ito. Ayan, tabi-tabi lang. Tapos kakaunti lang dito yung may mga connection ng fiber. Ayan.
Dre dito sa di ba?
Squatter park. Kinakabit na rin ni Sir Clint yung ating line sa fiber. Ayan.
Amo to piso wifi to dito may pasulod na, no?
Ayun si Ma'am.
May diri sa may tiyanggi na tabla. Gara pag na daw oh.
Oh, may tangki.
Kag ang digto pag itong salamputan yung gito na nga in to.
Ah. Oo.
Sige mga kamaster, kabit muna natin yung wifi box natin. Try ba wifi box, Meg?
Afraid to say that you.
Sino nga sabi ko niya?
Pwede butasan natin na dre, Meg, oh, para makagawa, makasulod din dalawa.
Kaya anong bunggo? Anong bunggo?
Ato, ato.
Ah, bunggo. Ah, okay. Ukso na siguro to. Alam mo.
Wala ko na, saktuan na gid.
Oo.
Oh, di okson ta gina. Kag okson mo na si.
Hindi naman palubong.
Ah, pwede.
Bisan palubong pa hindi gyapon mig.
Hindi kay sakto lang yun, oh. Dire ka na lang siguro butang, oh.
Paano ba?
Hindi ito sa babaw.
Tibay naman na ganyan.
Sa ilaw mo na lang siguro dala sa dalom.
Kaya naman tibay naman. Bisan ng ukso na
Bakal.
Ano? Tibay na.
Six barrel, ganun na.
Tibay na ah. Tatlo na eh.
Sige.
Bilog na kumalog eh.
Barrel, pag duwa kami tigren. 12 ounce nga coke. Wifi.
Boya. Butang ko sa plastic.
Dala, oh, tla, plastikalan ta.
Yeah. Okay na.
Yes. Hindi sa babaw ito butang sa kadabig. Babaw.
Nagpaano ka?
Hindi, buslutan ta sa likod para diretso na to.
Ang draw.
Oo, ang area grills, buslutan ta di area.
May lapit lang eh.
Hindi sa babaw ito pati kuod lang.
Agado ko yung sinda diretso na mga ano.
Kago sa baba, bunggo na.
Ang dyan?
Bunggo na, oh.
Lapit lang.
Sakto lang gid ang piso wifi da sa sulod ka cage.
Di na sinda sa sagwa to.
Layo na to.
Layo no. Dire nga lapit.
64.
Ah, kung magulog ka mo to, sasagwa pa.
Oo.
Oh, okay.
Kag dito mas
Hari, may lapit na oh.
Ito kami kami nagtambay.
<laughs> Hindi ko may kalabot mo. 64.
Mga master update, ikakabit na natin ngayon sa ating LAN yung yan mga kamaster, yung aming kit ng Adopay. Yan, ganyan siya. Tapos, yung isa pang LAN ay nandito. Ikikrimpa na yun muna natin ito mga kamaster. Ayan mga kamaster, na i-crimp ko na. I-crimp ko na. Papasok na lang natin dito sa may kit ng atong Adopay. Yan.
Kan
Wala.
Napay. Ay, ang kalamay gali.
Yan mga kamaster, papasok na lang dito.
Kalamay gali. Pila kalamay ka?
Galing ISP ito.
Ano, ang isa lima ko 1/4 ga. Okay.
Yan. Goods. Yan. Ayos na. Hindi na.
Oh, silod na kami.
Dito. Ayun mga kamaster, tapos na. Ilalak na lang natin.
Tapos mga yabi ka, kanya.
Yan, ganyan. Ayan. Ayan mga kamaster. Goods na goods. Yan. Ito ang area mga kamaster.
Dako lang hangob ga ko sa ko.
Squatter area.
Tumitom. Bawo na.
Ayan.
Tumunggo speed.
Kanyang speed, ito naman yung aming tarp.
1, 2.
Another successful installation in Barangay Boray, Oton.
Yabi mo.
Boray naman ito mga kamaster. Kanina yon ay Barangay Rizal. Ngayon ay Boray, Oton. Tapos na kami mga kamaster at kami babatsi na. Hapon na kasi, siguro pas 4 o'clock on afternoon na.
Ma'am, nang i-answer kataguro, ma'am, para ma-update natin kung ano butang ano sa ma'am.
Alas 4 na ng hapon mga kamaster, kaya
Sa area.
naglilipit na kami ng gamit para
Ay, ano guys, pangalan mo
makauwi na. Ayan. Ayan o, merienda namin mga kamaster. Goods na goods ang speed talaga ng piso wifi natin. Itatry natin ulit. Ayan, sa piso wifi yan mga kamaster. 25 lang ang ping para talaga yan sa mga nag-ML. Ang kinabit pala namin dito mga kamaster is
Ay, ma'am Ailan?
piso wifi lang at naka-Adofy. Kasi may connection na si ma'am. Ayan, naka-globe. Kaya ginawa na lang namin global speed. Naka full speed ang ating piso wifi, walang cap. Para sa mga tao dito ang nag-ML. Masasiyahan ang mga user natin ng mga bata dito na naglalaro ng ML. Hanggang dito na lang ang aking vlog mga kamaster. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. At saka pakitap na rin ng notification bell para ma-update ka sa sunod kong vlog. At saka paki-share na rin mga kamaster para matulungan itong aking munting channel. Maraming salamat!
Let's go, let's go!